Hi guys, nandito ko ngayon sa farm. Bali, tuturuan ko kayong mag-harvest ng bayabas. Ito. Ito yung mga bayabas, oh. Yung puno ng bayabas. Ayan. Ito. Ito yung bayabas na harvestin natin. Ayan, oh. Nakikita nyo ba yan guys? Ayan, bali mag-harvest lang tayo ng bayabas ngayong araw na to. Medyo makulimlim, baka umulan eh. Kaya mag-harvest tayo ng bayabas guys. Ito. Ayan o. Oh. Pwede na to, itong ganito na medyo light green. Light green, okay na yan. Tapos ito pa. Mag-harvest muna tayo ng bayabas. Masarap to pang ano, pang sinigang sa bangus. Pwede to. Pang sigang sa bangus. Lagyan mo ng talbos o kangkong, pwede. So, ayan. Ito yung bayabas guys, okay? Mag-harvest muna tayo ng bayabas. Hanggat hindi pa umuulan, mag-harvest muna tayo. Meron pa yan. Medyo medyo marami pa yan. Ito, yung medyo ilalim, i-harvestin natin. Ayan o. Uh-huh. O, ito, medyo tumapon pa. Naka-apat na tayo guys na bayabas. Ito, meron pa rito. O, ito. Ayan o guys. Ito. Pwede na rin yan. Medyo malaki na rin to. Tingnan mo. Harvestin natin. Hmm. Nakalima tayong harvest. Oh. Pwede na yan kahit papano. Tapos, meron pa rito. Maghahanap pa tayo. Yung medyo light green. Kasi yung green na green medyo ano pa to eh. Hindi pa gaano. O, diba? Medyo ano pa eh. Maghahanap pa tayo rito. Daming puno ng bayabas dito guys. Ito. Ito. Ito pa. Ayun pa. Ito pa. Ito pa. Mag-harvest tayo ng paunti-unti para kahit papano eh makapagluto tayo. Medyo mahal ang bayabas dito eh. Oh.
Oh, ito, di ba? Ganda. Nag-harvest lang, dire-diretso pag-harvest hangga't meron pa. Kaso medyo maliit pa yung puno. Hindi pa siya ganong kalakihan. Pero pwede na rin. Pwede na rin ma-harvest. Diba? Tingnan natin dito sa may kabila. Baka meron. Ayan o. Konti pa lang eh. Ito, ito yung farm mo. Oh, di ba? Yan ang puro farm. Farm ng bayabas. Oh, di ba? Wala na yata. Okay na yun. O paano guys? Maraming salamat sa panonood ah. Yan yung bayabas. O paano? Maraming salamat. Thank you, thank you. And have a nice day. And God bless sa ating lahat.